Yo, what's up mga kabagang, another reaction video na naman ang ating matutunghayan sa araw na ito. Pero, unahan ko na kayo guys, hindi ito yung mga typical kong nire-reaction video kasi alam nyo naman na ako'y ex-battalion uh, fan or sabihin na natin yung mga bagong uh, uh, alsa ng mga <laughs> rapper, no? More on mainstream. Pero ayan, support ako pa din kahit ano namang uh, kind of uh, genre, especially yung sa rap, okay? Yung hip-hop na tinatawag. Pero ayan, itong ating re-reaction video guys is uh, hindi sila, ayun nga, wala sila sa mainstream. Or hindi pa sila nasa mainstream, hindi pa kasi syempre baka possible, no? Hindi naman natin masasabi yung kapalaran. Pero ito yung mga dapat na mga artist din or mga group, okay, mga grupo na kung saan pwede natin silang suportahan. Syempre para, 'di ba, gasolina na rin. And at the same time, para mas lumawak pa yung uh, industriya yung kinabibilangan nila. And as well as para maibahagi nila yung talent nila. Kasi pagdating naman sa kultura ng musika guys, ano lang naman yan eh, tsambahan lang din. Kasi may, may mga artist naman talaga na magagaling na hindi lang kilala talaga or hindi lang nabibigyang pansin. Or baka sabihin natin na wala pa yung swerte na hinahanap nila. Pero once na matsambahan ka, makilala ka, or magustuhan ng tao yung iyong uh, sulat or yung craft, then possible, di ba guys, na mapunta tayo or mapunta sila doon sa talagang nasa tuktok na din. Katulad nila Flow G, Ex-Battalion, na di ba nag-uumpisa lang naman sila na parang, di ba, pinapost lang nila sa YouTube and then boom, biglang sabog ng kanilang pangalan. So ganito rin to guys sa aking reaction video. So ang uh, title ng kanilang kanta guys ay Di Pa Huli. So ang pangalan ng kanilang grupo ay Manos. Nakita ko na to before. So apat na miyembro sila. Hindi ko lang alam kung tama ako. Based lang sa mapapanood natin, apat kasi sila. So comment down below kung tama yung aking information patungkol sa kanila. So wag na natin patagalin to guys. Re-record ko lang and then let's start the reaction video. Gora Bells. Direct J P. Direct J P Films. Direct J P. Di pa Huli Manos. Directed by J P. Ayan, apat kasi sila eh. Ganda ng scenery guys, no? Saan ba to guys? Wait lang ah. Saan ba to? Sa Bicol? Sa Mayon? Kasi parang Mayon yun, no? Ulitin ko lang guys ah. Ang ganda ng scenery guys. Ang ganda ng lugar nila. Kung taga dito sila ah. Ganda oh. Hmm? Sarap tumambay guys oh. Sunset pa. Ayun oh.
Shit! Ganda guys! Ako. <laughs> Mamaya ko na i-ano yung kanta nila. Ang ganda gagi, no? Batang Maynila kasi ako guys. Ano dito eh, polluted. <laughs> Building. Bilang lang yung puno guys sa paligid. Kaya, alam mo yun, pag nakita ko ng green na uh, sobrang amazed ako. Kaya pag napupunta ako banda sa Taal area, ayan, Batangas, Cavite. So, for me, parang ano na yan, uh, uh, parang haven na yun sa akin. Kumbaga parang ano na yan, relaxation ko na yan pag nakita ko ng mga green. Kasi hindi ko siya casually nakikita or uh, hindi siya uh, madalas na, na naka, nakikita dito sa Maynila. <clears throat> Wait lang. Laksan ko ah. Teka lang, may katunog guys. Katunog. Katunog niya yung kanta ni Sak tsaka ni Al James guys. Yung, kasi nauso sa TikTok yun eh. Bala bala una, ano na una. Ano ba yun? Alam niyo yun guys? Di ba nauso sa TikTok yun? Parang nire-reels din, no? Katunog o ano? Kasi may mga ganun guys. Di ko alam yung tawag eh. May nagpaliwanag na na parang ano eh. Parang uh, coach ng music or parang nagtuturo ng, para, basta coach siya ng uh, musika. Basta nagtuturo siya ng patungkol sa mga music. Parang dinetermine niya yun na hindi porket magkatunog, copyright na or ginaya na, no? Sometimes talaga, syempre, sa dami ng pare-parehas lang naman din yung ano, di ba? Sa kung anong ginagamit na instrumento, minsan gitara or ano. Syempre magkakapares-parehas ang tunog, pero depende pa rin kung talagang ginaya ba or hindi. Pero hindi naman ibig sabihin no, na parang ano yan, uh, talagang kinuha mo na lang yung beat, okay? Dito guys, hindi ko syempre ayo ayokong magsabi na wala, kinuha lang ata yung beat sa dun sa kantang yan, ha. Syempre hindi naman tayo eksperto. Bahala na kayo mag-decide. Pero for me lang, katunog niya. Yung gusto, yun, napalala ko yung title. Ayun o. Kaya niya, sasabayan ko ah. Ayan nyo. Katunog talaga eh. Na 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 una, bago makausap, bago na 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 simula mauna. Di ba? Gagi. Anyways, moving on.
Aminadong ako ay umaasa, alam ko na meron pang pag-asa.
<clears throat> Mhm.
Ramdam ko rin na babalik ka sa akin, namimiss ko na ang lasa.
Mhm.
Makita muli sana
Wait lang kuya. Ang ganda ng voice ni kuya. Okay, ang ganda ng voice niya. Uh, pang-chorus talaga din. Okay, talagang may bitaw din pagdating sa chorus. So far, nagugustuhan ko yung um, tone ng kanyang boses. Okay, malamig lang, hindi pilit. Hindi mo rin mararamdaman na marami yung uh, auto-tune. Okay, sakto lang. Kumbaga kasi minsan, pag napinipilit mong kumanta, pero alam mo yun, medyo out of rhythm ka. Minsan kakapalan mo yung ano eh, kakapalan mo yung auto-tune para sumabay lang. Pero sa kanya hindi, hindi ko maramdaman. Parang siguro yung pinaka-auto-tune, pampaganda lang ng konti. Kumbaga parang ano lang siya. Pampasarap lang, ano ba yung parang Knorr cubes lang sa <laughs> ulam, no? Para sumarap lang, no? Minsan hindi mo naman need, pero para sumarap lang ba? Parang ganun. So, for me, kudos, kudos dito.
Hindi pa huli.
Nakakapagtaka, hindi na ako sanay na maging masaya kahit mag-isa.
Mhm.
Nasanay lang naman ako na laging nasa tabi kahit na paulit-ulit ka na lang nawawala. Baka sakali lang naman na pwede bang ayusin natin, pilitin na di na ulitin yung dati natin na magulong nakaraan.
Mhm.
Di na babalikan, baka ulit nasaktan. Tamis ng pananabik, halik at bawat ngiti, sana'y pwedeng ibalik.
Aha.
Alam kong di pa huli.
Okay. Para kay kuya naman, sa first verse, no? Ang ganda ng boses niya, guys. Malamig lang. Hindi siya O A, no? Hindi siya pilit na parang basta lumamig lang, papogi lang. Hindi. Ang ganda niya sa tenga, ang ganda niya sa tono. Okay, hindi siya pilit pakinggan, okay. Ito guys, hindi ko siya nila hina-hype ah. Hindi ito ini-sponsor, <laughs> okay? Hindi sila nagbayad para reaction. Hindi, okay guys. Sasabi lang tayo ng katotohanan na maganda yung kanilang, maganda yung kanyang uh, singing voice, okay? Um, kasi, ako, aminado ako, pangit ako mag, pangit yung voice ko. Nasa tono naman ako kumanta, oh. Yes. Pero pag pinakikinggan ko yung sarili ko, naiirita rin ako <laughs> minsan, eh, okay? Kumbaga, may mga nasa tono kasing kumanta pero pangit yung kalidad ng boses. Parang basta may mga ganong tao, isa na nga ako doon. Pero may mga ano naman, sintonado na hindi kagandahan naman talaga. Ay, sintonado. May mga hindi kagandahan yung boses. Ay, hindi. Paano ba ipapaliwanag? Hindi kataasan or hindi pang pang contest yung boses. Yung sakto lang, yung maganda lang. Pero maganda pa rin talaga pagka sumabay. Kumbaga, hindi lang talaga sila pa contest na talagang alam mo yun. Kasi sa contest, iba na eh. Kumbaga, pataasan ng notes or pa-uniquean. May mga taong maganda lang talaga yung boses nila in some point na kahit average lang yun. Maganda sa tenga, hindi nakakasawa or hindi nakakairita. So, si Kuya nagko-chorus at itong naka-jacket na na si Kuya, ganun sila. Okay, hindi sila pilit. Okay, hindi ko alam kung magagaling talaga silang kumanta o may tataas pa yung kanilang boses, pero para dito sa tono, sa beat na inilalapat nila, sakto. Okay, hindi siya, hindi ko masasabi siyang O A, hindi ko rin siya masasabing kulang eh. Parang hindi. Sakto lang, no? So, so far, nagugustuhan ko guys.
Alam ko na meron pang pag-asa.
<clears throat>
Ramdam ko rin na babalik ka sa akin. Namimiss ko na ang lasa. Sana
Mm-hmm. Ganda oh.
magkita muli. Sana
Mm-hmm. Parang nasa Mayon.
hindi pa huli.
Ba't nagkaganon? Lahat na lang tanong.
Mm-hmm.
Ang gusto kong sagot, ikaw at okay na ako doon.
Mm-hmm.
Baka kayanin pa naman na tayong dalawa.
Teka, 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 teka. Parang kaboses. Hindi eh. Mas malalim. Parang mas more on ano eh. Si Al James guys. Mas malalim yung boses ni Al James eh. Pero parang ganun. Parang naririnig ko sa kanya. Okay. Or dahil parehas sila ng beat nung gusto. Yung gusto na, yung gusto na kanta nila. Tsaka ito. So naririnig, naririnig ko. Pati yung ano eh. Kung paano yung flow. Naririnig ko eh. Okay. Hindi ko alam kung tama ako guys ah. Kayo na rin bahala sa comment section. Okay. Nagbibigay lang naman ako ng aking sariling opinion. Ulitin ko guys. Parang pareho. Okay. Pero maganda yung boses niya. Maganda yung boses ni Kuya. Okay. Maganda. Take note lang dun ah. Maganda siya pero parang kahawig. Or parang parehas ng tono yung ginamit dito tsaka doon sa gusto kita. Ay, sa gusto kita. Gusto. Okay. So, ulit natin. Pero maganda yung boses guys ah.
Ba't nagkaganon?
Ayun oh.
Lahat na lang tanong. Ang gusto kong sagot, ikaw at okay na ako doon. Baka kayanin pa naman na tayong dalawa.
Oh, parehas eh.
Mas ayusin ang lahat at na makahinga. Ikaw ang pinakagusto ko na kausap.
Mm.
Ngayong wala ka di makasakay sa ulap. Kada gising ay hirap di makausap. Ganun yung kabigat na mag-isa kong binubuhat.
Mm.
Yeah, gusto ko lang naman sabihin na mahal kita at baka pwedeng bumalik ka na.
Oh, eh, parehas.
Patago ko lang lahat na dinadala, di pa naman huli kaya ngayon ay aminado ako ay
Parehas guys. Okay. Actually, ano ah, napapakinggan ko naman yung lyrics nila, okay. More ano naman talaga siya, parang gusto ng, gusto ng turning back or gusto bumalik nila or gusto, nag-wish sila na bumalik dun sa relasyon meron sila dati, okay. Pang itatama nila, di na mauulit yung dating mga nakasanayan or mga dating gawi. So, dun lang naman talaga umiikot. Pero ayan, nagpo-focus ako ngayon kasi naririnig ko si Al James. Di ba nasabayan ko nga yung isang part, ito, balikan natin guys. Nasabayan ko nga gamit yung parang tono dun sa gusto kita. Tingnan mo. Ito.
lang naman sabihin na mahal kita at baka pwedeng bumalik ka na.
Ito.
Patago ko sa ganun yung kabigat na ang lahat at na makahinga.
Ay, teka lang.
Ikaw ang pinakagusto ko nakausap.
Ah.
Ngayong wala ka di makasakay sa ulap. Kada gising ay hirap di makausap. Ganun yung kabigat na mag-isa kong binubuhat.
Ah.
Yeah.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Oh, sak. <laughs> Ito guys ah, ito, ito sa Manos. Okay, sa Manos. Okay. Uh, I will give my honest and direct opinion. Okay. Uh, wag niyo naman sanang mamasamain. <coughs> Okay. Kapag ganito kasi na medyo uh, ito, unahin ko muna yung uh, praise ko. Maganda yung boses nila guys. Mula sa chorus. Dalawa pa lang yung bumabanat. Sa chorus, uh, pangalan na ito, yung black na naka-black na isa, tsaka ito si Kuyang naka-shades. Wala akong masabi sa boses. Okay, nandun sa kanila yon. Okay, nasa kanila na yung katangian na yon. Ang problema ko lang guys is bakit parang hinalintulad nyo yung tono doon sa isang kanta na kung saan sikat na sikat, and then yung beat kasi, sabi ko nga 'di ba, hindi naman porket magkahintulad yung beat eh nagkaroon na ng kopyahan or ano. Pero kasi yung inhalintulad mo pa yung tono mo, yung flow mo as an artist, yung flow mo as a singer, inhalintulad mo pa doon, is parang doon na nagkakaroon ng medyo ano na ano sa akin yan, medyo slide na sa akin siya. Why? Kasi pwede mo namang ibahin yung tono. Same na kayo ng beat eh. 'Di ba? Marami namang kanta na same lang ng beat. Pero yung iparehas mo pa yung uh, yung tono na yun, which is magkaiba naman kasi kayo ng storya, magkaiba rin naman kayo ng, kumbaga, kapag bago ka guys ha, take note of this, okay? Listen. Kapag bago ka kasi, kailangan ay may identity ka. Though, oo, may mga idol tayo na gusto natin gayahin. Okay, wala tayong problema dyan guys. Wala tayong kailangan pag-usapan dyan. Kahit ako naman, okay? May mga mga ini-inspire akong idol ko. May ini-inspire din akong music nila na gusto kong uh, magawa in the future. Pero hindi para dumating tayo sa punto na parang pati yung flow ng mismong artist, kinopya mo. Sabi ko nga sa inyo, ulitin ko guys, walang masamang umidolo. Pero ang nangyayari kasi, di ba, pag bago kang artist or bago kayong grupo, make sure na may identity kayo. Huwag kayong maging shadow nung uh, iniidolo nyo. Why? Kasi guys, hindi hindi talaga kayo ano, hindi talaga kayo lalagpas sa kung anong meron sila. Or kung didikit man kayo, lagi kayo nasa likuran. At ayun yung uh, hindi magandang kultura pagdating sa atin. Why? Kasi kung talagang magiging anino ka lang nung sinusundan mo, wala kang chance para mas umangat pa or hindi ka na mag-i-improve kasi feeling mo hanggang doon ka lang sa likod nila. Okay? Hindi ko to sinasabi guys as to to bash them or to, alam mo yun, to de- to degrade them or para uh, tumigil sila sa kung anong ginagawa. No. I motivate them na maging unique, okay? Maging uh, more on original sila. Kasi may talent guys, sayang eh. Sayang yung talento mo guys kung ang iniisip nyo is kopyahin ko na lang kasi maganda naman. No. Katulad nung kunyari, may mga sumasali sa singing contest na sila Bamboo, ginagaya sila Bamboo, ginagaya sila Glock nine, ginagaya, ginagaya sila Michael Pangilinan, ginagaya si Flow G, si Skusta Clee, okay? Yung mga ganong gumagaya lang guys, hindi siya nagiging effective in a way. Kasi hanggat nandun pa yung original, magiging anino lang yung mga gumagaya. Okay? So, ang lagi nating i-goal, o lagi nating uh, i-mindset, or lagi nating i-set sa ating uh, pag kumuha tayo ng gusto nating kuhanin, lagi nating i-mindset na kahit idolo kita, gusto ko eh, nasa ibang pat ako, pero idolo pa rin kita. Or pwede nating sabihin na, oo, idolo kita, pero may sarili akong identity, may, may uniqueness akong kailangan gawin sa sarili ko para mas makilala ako. Ulitin ko guys, hindi ko dina-downgrade yung Manos, okay? Ay, sinasabi ko lang ang aking uh, honest and direct uh, opinion. Kasi, feeling ko kasi guys, sayang yung talent kapag yung mindset ng grupo mo or grupo nyo is nakatutok lang para ayun, mapansin lang ng iilan. Dapat mapansin kayo ng lahat, hindi lang ng iilan. Okay? Yun lang. Pero sabi ko nga, yung talent nandun guys. Sayang kapag uh, uh, yung mindset lang natin, gusto lang natin laging nakasunod. Dapat tayo yung sundan. Okay? Ayun yung dapat lagi nating mindset. Tayo yung dapat susundan, hindi dapat tayo lang yung laging sumusunod. Okay? So tuloy tayo. <clears throat> Pero maganda guys, maganda.
Pag-asa, ramdam ko rin na babalik ka sa
Apat lang sila, so nag-expect ako ng isa pa.
lasa. Magkita muli sana.
Mga gantong boss, parang naalala ko si Curse One guys. Okay, isa sa mga veterano ngayon na uh, more likely, excuse me, more likely nagko-chorus din. Okay, si Curse One, kung kilala niyo siya guys. Makakasama lagi sa Smugglaz, di ba? Ano ata siya, di ba? one eight seven ba si Curse One? Hindi ko matandaan eh.
Hindi pa huli. Naninibago sa umaga dahil di ako sanay, dahil di ka nakasama at sa'yo sumasanday.
Mhm.
Ngayon ay wala nang gana at palaging matamlay. Nag-iisa, ikaw pa din hinihintay. Kaya kung papalayain ka o papahabain pa, marami nang At ayaw na sayangin ka, ulitin pa mga oras na masabi ko na sa akin ka.
Mm.
Maligaw ay babalik, sa'yo pa din to pupunta. Hindi na para patudahan, nandito para pag-usapan ang dapat na gawin at alisin ang di na kailangan.
Mhm.
Sasamahan sa kasiyahan, lungkot man ay tatakasan hanggang masabi mong ayos na, di na muli pang susugatan.
Mhm.
Kaya
Huwag mo naman isipin na kinukulit ka o pinipilit kita, baby.
Oh. Okay. Wait lang guys, before tayo dito. Ito si kuya namang pangatlo na nag-rap. More likely, may kukumpara siya kay Yuri Dope. Okay. Kasi yung dalawa guys, more on ano siya eh. Parang level siya nila Skusta Clee. Mahinahon lang mag-rap. Tapos more likely may tono. Kay kuya parang more on hip-hop talaga siya. Yung pangatlo, more on hardcore hip-hop talaga. Yung parang matulin. May flow talaga. Alam mo, alam mo talagang rap. Yung ta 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 ta, yung parang yung beat niya talaga tuloy-tuloy. No? So doon ko siya nakukumpara. And uh, kudos to him. Okay? Kudos kay kuya kasi naiintindihan ko yung rap. Okay, hindi siya, hindi niya pinipilit na bilisan. Sakto lang. Okay, na maintindihan. And also, ayun nga, uh, medyo nagulat din ako na si kuyang nagko-chorus, biglang umatake. So, parang masasabi ko dito na medyo may pagka Skusta Clee naman yung type niya. Bigla siyang singit eh. Bang, bang! Na parang, alam mo yun. Mula dun sa mabilis na beat na ginawa ni kuyang pangatlong rapper, biglang pak, biglang okay, nag-straight line, tapos biglang pak, biglang palo-palo na lang, no? So, okay, may ganito rin palang idea sila, which is goods. Sa akin, goods yung mga gantong atake, guys. Okay? Yung medyo biglang mag, mula sa mabilis, biglang tit. Ayan. So, kung alam niya, <laughs> nagigets na naman na siguro ako.
alisin ang di na kailangan, sasamahan sa kasiyahan, lungkot man ay tatakasan hanggang masabi mong ayos na, di na muli pang susugatan.
No? Ayan, no? Rat-rat siya, di ba? Tan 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 tan.
Kaya
Huwag mo naman isipin na kinukulit ka o pinipilit kita, baby, pasensya ka na.
Oh, biglang nila.
Gusto ko lang iparating sa'yo na mahal pa rin kita, di naman yun nawala. Ikaw pa rin ang gustong makita sa aking paggising.
Mhm. Ganda, ang ganda nun, ang ganda nun, ha.
Hey, yun lang at wala nang iba pa akong nanaisip. Aminadong ako
Yeah, ganda nun, maganda 'yon. Ang ganda, ang ganda, ang ganda ang ginawa nila.
pang pag-asa. Ramdam ko na babalik ka sa akin, namimiss ko na ang lasa.
Last na ba 'yon? Medyo mahaba pa. Hmm.
Makita muli,
Nakabisado ko na.
hindi pa huli. Ako'y umaasa. Oh, yeah.
Tamang milk tea na lang mga tropa natin. <laughs>
Di pa huli, yeah, di pa huli, ooh, ooh.
Yeah. Alright. Ganda oh. Grabe. Basta nga hangin, no? Pero ang ganda guys. Ang ganda.
Aminadong ako ay umaasa, alam ko na meron pang pag-asa.
Matsalab Dinner sa Rios. Dami ng sponsor guys. Ano to? Cars?
Alam ko rin na babalik ka sa akin, namimiss ko na ang lasa.
Karapta T V. Kit Kat Alejo. Oh, parang naging ano sila. Naging lima na sila. Manos.
Makita muli.
Alright. Galing, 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 galing. Kudos. Up, stop na natin. Anyway, this is my final statement. So, kudos sa Team Manos. Maganda yung overall yung kanta guys. Uh, typical lang na, yan, typical na mga messages patungkol sa love life, patungkol sa, yan, iniwan, tas gusto magbalikan, mga ganun lang, typical. Pero, kudos sa mga boses nila guys. Wala akong narinig na putik, sablay itong isang to ha. Wala, walang ganun, okay. Ah, uh, kung titingnan ko guys, may improve pa naman, may improve pa naman yun. Tsaka, nandun na rin talaga yung talent nila, yung maganda nilang uh, singing voice. Na, nabiyayaan sila noon kung ano mang meron, okay? Kaya, ayun, maganda yung kinalabasan kahit uh, lagyan mo ng, siguro feeling ko kahit hindi mo lagyan ng autotune, alam ko kaya nilang kumanta eh. Kasi na, hindi sila ano eh, hindi pilit eh. Kasi may mga tao talaga kahit lagyan mo autotune guys, malalaman mo na, ay putik, pinilit, ang kapal ng autotune eh. <laughs> Ang kapal sa kanila eh. May autotune, yes. Uh, hindi naman na mawawala yun, pero hindi siya ganun kakapal guys. Hindi ko siya marinig na parang uh, ang lalim nung pinaghugutan ng autotune, hindi. Parang gano'n lang, lumubak lang onte. Parang umislide ng onte, tapos tinapalan ng autotune. Parang ganun. Pero overall guys, uh, maganda yung music. Ayun nga lang, like yung sinasabi kanina, uh, maging original tayo. Uh, mag-focus tayo kung paano natin gagawing original yung sarili natin. Especially kahit yung beat, kahit yung flow guys. Though marami ng iba't ibang klaseng flow, iba't ibang klaseng beat. Pero iba pa rin yung may sarili kayong identity, may sarili kang identity. Kasi sayang yung talent. Okay, kung lagi ka lang laging, lagi ka lang talagang magpapaanino. Okay? Kumbaga lagi ka lang susunod. Dapat ikaw mismo yung sundan. Wag lang lagi ikaw yung susunod. Okay? Walang masama na ikaw yung sumusunod. Pero, okay, iporso mo sa sarili mo or itrabaho mo, itakbo mo sa sarili mo na balang araw, okay, ako naman yung nasusundan ng mga, syempre, katulad ko rin nangangarap. Okay? Sana ma, ano yun, uh, hindi i-take ng Manos yun as against the, against to them, pero i-take nila as motivation or advice lang ng uh, isang tao na gusto silang sumikat balang araw. Okay? Sa akin naman, lahat naman ng may mga potential at may mga potential artist, no? Suporta naman tayo dyan, okay? Ayun nga lang talaga, syempre, may mapapansin mapapansin tayo. Pero, uh, overall, good sa ako dun. So, maraming salamat guys. Maraming salamat din sa Manos. Maraming salamat din kay Ednil, Ednil Beats, no? Sa magandang musika na produce mo para sa grupo na ito. And also, salamat din sa nagko-comment sa akin para i, uh, i-reaction video tong uh, aki, i-reaction video tong kanta nila na di pa huli. So, tuloy-tuloy lang kayo mga kuys, no? Uh, sana, I hope na balang araw dumating yung point na ang nare-reaction video ko na is yung isa, isa, isa nyo sa mga one, sa mga million views na video nyo. Okay, sana dumating tayo sa ganun. Okay, wag tayong susuko sa ganun. May talento kayo guys. Then continue what you're doing. Continue yung continue yung passion, continue yung pangarap. Okay? Kasi balang araw, no? Why not? No? Di natin alam. Nakahilera na kayo dun sa billboard ng mga malulupitang rapper. Anyway guys, maraming salamat. Uh, please follow, comment, share, and subscribe nyo na yung aking YouTube channel. So, this is one and only Kabagang T V C B. Hanggang sa muli natin mag-reaction video guys. Sulubot!